Magandang araw sa lahat ng mga listeners. Samahan niyo po ako na pakinggan ang bago na namang storya na inyong magugustuhan. Anak, napalingon ang batang si Cherry nang tawagin siya ng kanyang ama. Malamiya ang boses nito at tila nangihina habang nakatitig lamang sa kanya. Bakit po pa? Sa kwarto tayo. Aya nito sa kanya. May ibibigay ako, anak. Ngunit ang pinagtataka ni Cherry ay bakit nakakakilabot ang boses na to. Si mama po pala? Tanong niya bilang pag-iiba sa usapan nila ng kanyang amain. Hindi niya talaga ito ama. Ito'y stepfather niya lamang. Isang taong patay na ang kanyang ama dahil na rin sa sakit na to. Di rin naman niya inaasahang mag-aasawa pa pala muli ang kanyang nanay. Palagi rin naman itong wala sa bahay upang magtinda ng ginagawa nitong kalamay. Habang si Cherry ay naiiwan kasama ng batugan niyang stepfather. Sige na, halika na sa kwarto. Pakiusap nito habang nakangiti sa kanya. Saglit lang tayo. Pumayag na lamang si Cherry. Eh, aano po ba tayo? Nagtataka niyang tanong. Ayaw mo bang maglaro ng bahay-bahayan? Nakangiti ito sa kanya habang inihimas ng marahan ang kanyang likuran. Papa, labas lang. Hindi na siya nakapagsalita dahil siya ay biglang hinalikan na to. Matinding takot ang naramdaman ni Cherry. Hindi niya mailarawan masyado ang nais ng kanyang stepfather. Alam niyang masama ang ginagawa na to, ngunit masama rin ba kung makaramdam siyang gusto niya ang ginagawa na to? Naisuko nga ni Cherry ang kanyang kainosentihan at simula noon ay nagtuloy-tuloy na ang pagbibigay aliw niya sa kanyang sarili. Halos araw-araw, iba't ibang lalaki ang kanyang kasama. Daig na nga niya ang bayarang babae sa kanyang ginagawa. Mamaya ha? Napangisi si Cherry. Oo na, init na init ka na naman no. Naiiling niyang tanong sa kapitbahay niyang si Andrew. Eto rin ang suki niya dahil palagi niya itong pinagbibigyan. Sino ba naman siya para tumanggi sa gwapo at mabangong si Andrew? Ngunit kung love ang pag-uusapan, ay walang ganong nararamdaman si Cherry. Purong init lamang ang kanyang nararamdaman. Ayaw niya sa commitment, wala siyang balak sa ganoong bagay. Ayan ka na naman, Cherry. Ginabi ka na nga eh. Kung sino-sino na naman ang pinapatuloy mo.
Ito ang bungad ng kanyang ina na kinabuntong hininga niya na lamang. Pagod po ako, bukas na lang tayo mag-usap. Hindi ko din pwedeng ubusin yung lakas ko ngayon dahil may gagawin ako. Kumindat siya sa kanyang nanay. Oh, napataas ang kanyang kilay. Huwag kang sad, ma. Kaya ko yung sarili ko. Wala namang mangyayaring masama sa akin. Ayos lang ako. Salamat sa mga payo. Hinagkan niya ito sa pisngi. Pumasok na nga siya sa kanyang silid. Sa bintana naman kasi dumadaan si Andrew, kaya naman doon na lamang niya ito sa kwarto hihintayin. Psst! Rinig niya ang paswit ni Andrew. Agad niya itong tinulungang makapasok sa bintana. Hindi naman kasi up and down ng bahay nila, kaya makakapasok talaga ito sa sliding windows. Sabik na sabik ako. Ngunit imbis na sumagot, ay sinunggaban na lamang niya ng halik si Andrew. Matapos ang nakakapagod na pag-iisa ng kanilang mga katawan, ay kapwa sila hingal na dalawa na bumagsak sa kama. Cherry, punta ka sa bahay namin bukas. Si Andrew na ang bumasag sa katahimikan. Anong meron? Eh, darating yung dalawa kong pinsan eh. Merong handaan. Napatango siya. Ah, sige kung hindi ba ako busy eh. Sagot niya bago bumangon at nag-ayos ng sarili. Uwi ka na, papahinga na ako total. Parehas naman na tayong nakarating sa rurok. Utos pa niya na agad namang sinunod ni Andrew. Matapos lang nitong magbihis ay umalis na nga rin ito. Natulog na siya dahil pagod na rin naman si Cherry. Kahit naman mahilig siya ay may kapaguran pa rin. Kinabukasan ay tanghali na nga siyang nagising. Paglabas niya ay naamoy niya ang mabangong niluluto ng kanyang nanay. Inimbita ako ni Andrew at pupunta ka. Napatango siya dito. Bakit hindi eh wala naman pasok? Kibit balikat niyang sagot. Ma, tawag pa niya sa kanyang nanay. Bakit kaya hindi ka pa ulit mag-boyfriend? Mahirap walang dumidilig, no? Pagbibiro pa ni Cherry habang ito ay tatawa-tawa. Palibhasa ikaw bata at talaga namang mapusok. Kaya ko pa kasi hanggang 10 rounds. Ikaw din, bahala ka kapag natuyot yan. Tigilan mo nga ako, Cherry. Kontento na ako sa buhay ko. At isa pa, ayoko mapahamak ka na naman dahil sa akin kaya ka naging mapusok. Napayuko ang kanyang mama. Kung hindi ko sana pinayagan yung stepfather mo na iwanan ka sa kanya. Napabuntong hininga si Cherry. Tapos na yun, mama. Huwag mo nang sisihin yung sarili mo. Kumain lamang siya ng almusal at naligo na nga siya. Nag-text na kasi si Andrew sa kanya at kanina pa nga siya nito hinihintay.
Pagtapat niya sa pintuan nila Andrew, ay sinalubong agad siya ng ina nitong si Rona. Ikaw pala, Cherry, pasok at kumain ka na. Alok nito bago siya hinila papasok sa loob ng bahay. Dinatnan niyang may kainumang dalawang lalaki si Andrew. Kapwa mga namumula na ang mga ito na napatingin sa kanya. May kakaibang naramdaman si Cherry sa kanyang sarili. Napasinghap siya bago pa simpleng inalis ang tingin sa mga ito. Marahil ay ito yung tinutukoy ni Andrew na dalawa niyang pinsan. Upo ka dito, Cherry. Tawag ni Andrew sa kanya kaya naman tumabi siya rito. Inom tayo. May inabot ito sa kanyang tagay. Ito pala yung mga pinsan ko, si Tyron at Max. Pakilala pa ni Andrew sa dalawa niyang pinsan. Napatango siya. Ah, ako si Cherry. Nakipagkamay siya sa mga ito. Napansin niyang iba yung titig ni Max sa kanya. O baka dahil lasing lamang kasi ito. Nakipag-inuman siya sa tatlong ito hanggang sa natagpuan na lamang ni Cherry na naroon na pala sila sa kwarto. At dahil doon ay nagkaroon sila ng agreement na dapat ay magkakasama silang tatlo palagi. Ngunit 2 araw na mawawala si Andrew kasama si Max. Kaya naman sa 2 araw na yon ay hindi pwedeng mabakante si Cherry. Kaya naman unang gabi pa lang nawala si Andrew at Max ay pinuntahan niya na si Tyron. Nag-usap sila nito na walang makakaalam na sila ay nagsolo. Dahil sa totoo lang ay si Tyron ang pinakagusto niya. Dahil kumpara sa dalawa nitong pinsan ay talaga namang ito ay magaling. Lumabag si Cherry at Tyron, ngunit walang nakakaalam nito. Kaya naman pagbalik ni Andrew ay normal lamang ang lahat. Umaakto sila ni Tyron na parang walang nilabag na agreement. Si Andrew ay ang pinaka-sweet, hindi lamang sa higaan. Sa tagal ba naman niyang pinagbibigyan nito ay talaga namang aalagaan siya na to. Wala kasi siyang hinihinging kapalit dahil sa katuwiran ni Cherry ay nakikinabang rin naman siya dito. May pasalubong pala ako. Siya agad ang pinuntahan ni Andrew. Paborito mo to eh. Inabot nito ang isang box ng mochi sa kanya. Binili mo to para sa akin? Hindi niya makapaniwalang tanong. Nabanggit lang naman niya na ito yung paborito niya, ngunit matagal na yun. 5 taon na na may nagaganap sa kanila ni Andrew. Oo naman, best friends with benefits na nga tayo eh. Huwag kang mahihiya sa akin kapag may gusto ka. Sagot pa ni Andrew na kanyang kinatango naman. <laughs> Daig pa natin ang mag-asawa. Natatawang wika pa na to. Eh, ang hilig mo kasi. Natatawang sabi rin niya. Marinig ka naman ni tita. Saway nito sa kanya bago nagpalinga-linga. Nasaan pala siya? Ah, baka nasa kwarto. Gusto mo bang hinagkanan niya si Andrew at hindi na nagsalita pa.
Ngunit laking gulat niya nang pigilan siya na to. Baka makita tayo ni tita, hindi ito yung tamang lugar. Bulong ni Andrew bago hinaplos ang kanyang mukha. Ayaw mo lang kasi, gusto mo. Tatlo tayo ng pinsan mo. Natatawang sabi niya na mukhang hindi nagustuhan ni Andrew. Umuwi na sila. Ayoko may kahati pa rin kasi ako sa'yo. Mas okay pala yung tayong dalawa na lang. Mas na-enjoy natin. Paliwanag ni Andrew. Eh pero nag-enjoy naman ako. Nakataas ang kilay ni Cherry. Huwag mong sabihin na in love ka na sa akin. Tigilan mo ko, Andrew ah. Kahit ganito ko, gusto kong mahanap mo yung babaeng matino. Hindi ito kumibo at ngumiti lamang. Una na ako ah, pakibigay na rin kay tita yung binili ko para sa kanya. Tumayo na ito at nagpaalam. Napaisip si Cherry habang tinitignan si Andrew na palabas. Darating ba siya sa point na kailangan niyang mag-stick to one? Kung hahayaan niya si Andrew, masisira lamang ang buhay nito sa kanya. Isinama ni Andrew si Cherry sa party ng kanyang mga barkada, habang si Cherry naman ay asiwa sa mga ito. Umiinom siya ng wine upang siya ay kumalma. Mabisa daw namang pantanggal kaba iyon, kaya uminom siya ulit hanggang sa maubos ang laman ng baso. Sweet ang binata, sinusubuan pa siya nito minsan at nilalagyan ng pagkain ng kanyang pinggan. At kung sa paningin ng iba ay pwede na silang langgamin dahil sa sweetness ni Andrew. Pero kay Cherry, hindi dapat ganitong umasta si Andrew. Paniwala ang lahat, lalo at pinakilala siya ng binata sa mga kaibigan nito bilang special someone. Paminsan-minsan ay nahahagip ng mga mata niya ang babaeng masama ang tingin sa kanya. Pero tiwala siyang hindi siya masasaktan dahil kung mukha siyang anghel ngayon ay hindi yun totoo. Dahil masahol ang ugali niya sa demonyo. Tinignan niya ang babae. Talaga namang bagay ito kay Andrew. Sobrang ganda at sexy nito sa suot nitong red dress. Nagmistula itong goddess na bumaba upang akitin muli ang binatang si Andrew. Napaka-elegante rin itong tignan at kahit saang anggulo ay wala ka talagang maipintas dito. Lahat yata ng lalaki ay nakatingin sa babae. Maging si Andrew. Huminga siya ng malalim at hindi siya pumunta sa party na ito upang makipagkumpetensya sa babae. Hindi niya rin kailangang ikumpara ang sarili dito at hindi siya magpapatalo kung mas mataray man ang mga ito.
Ang babaeng kanina pa niya nakakatitigan ay si Mabel. Nakarelasyon pala ito ni Andrew kaya gano'n na lamang ang inggit nito. Mukha rin namang hindi pa ito nakaka-move on. Tumayo si Andrew at niyaya siyang sumayaw. Humawak siya sa kamay nito habang ang isa nitong kamay ay naroon sa kanyang bewang. Naiilang pa siya dahil pakiramdam niya ay pinagtitinginan sila ng mga taong nasa party. May mga kaibigan si Andrew na mukhang mapang-insulto lamang. Hindi na rin magugulat si Cherry kung may masasabi ang mga ito sa kanya dahil hindi naman talaga siya matinong babae. Just be yourself. I'm always here for you no matter what. Bulong nito sa kanyang tenga. Pakiramdam niya ay para siyang nakikiliti sa ginawa na to. Nakatitig ito sa kanya. Nababasa niya sa mga mata nito ang iba't ibang reaksyon na nahihirapan siyang unawain. Sumabay ang kanyang katawan sa tugtog ng musika habang magkadikit ang mga katawan nila ng binata. Halos hindi rin umaalis sa mga mata nito sa kanyang mukha habang titig na titig ito sa kanyang mga labi. Hindi maiwasan ni Cherry ang kakaibang nararamdaman. Hindi ito basta labor lang o tawag ng pangangailangan. Ito'y bago pa lang niyang naramdaman. Unti-unting naglapat ang kanilang mga labi. Pakiramdam ni Cherry ay biglang tumigil ang oras habang mas lalong lumakas ang kabog ng kanyang dibdib. Ngayon nga niya napagtanto na sadyang good kisser ang binata. Hindi tumagal ang halik na iyon. Ngayon lang nakaramdam ng hiya si Cherry. Namumula ang kanyang pisngi. Kagat-labi itong nakatingin sa kanya habang nasa bewang niya ang mga kamay na to. Hinagkan siya nito sa kanyang noo. Napapikit na lamang siya habang hindi mapigil ng puso niya ang sayang nararamdaman sa ginawa ng binata. Naputol ang eksena nila nang may lumapit sa kanila. Lumapit si Mabel. Sorry for interrupting you ah, but pwede bang magtanong? Ginagawa mo na nga eh. Inis na sagot ni Cherry na talaga namang bitin. Kasi naman, kilala kita. Napangisi ito. Kasi ikaw yung sausawan sa lugar niyo, right? Pagak na tumawa si Mabel. Mukhang handa ang ex ni Andrew upang pahiyain at siya ay insultuhin. Mabel! Saway ni Andrew. Masama ang tingin ng binata sa kanyang ex. Uuwi na kami. Malamig nitong sambit bago hinawakan ang kamay ni Cherry. Oh, hindi pa tapos ang party. Wag naman killjoy. Ganyan ba yung gawain mo? Sa kagustuhan mong maging bida, eto estilo mo, ang baduy mo.
Napairap siya. Kahit isaksak mo sa baga mo at sa pempem mo si Andrew, hindi ka niya gusto. Malamang, eh mas magaling kang gumiling eh. Expert ka na kasi. At si Andrew, isa lang naman siya sa mga lalaking tanga na pinapapasok mo dyan. Imagine, hindi naman pintuan yan. Pero palaging may lumalabas-masok. Nakakadiri. Kung makaakto, parang walang kalandian sa katawan, eh di ikaw na. Ikaw na ang malinis. Sarkastikong sagot ni Cherry bago pumalakpak. Ihatid na siya ni Andrew pauwi sa kanila at hindi na tinapos pa ang party. Walang imik si Cherry habang nakasandal. Si Andrew naman ay walang imik dahil busy sa pagmamaneho. Ngunit hindi matiis ni Cherry ang mga nangyari, kaya naman nagsalita na siya. Namalayan na lamang niya na lumuluha na pala siya. Ano, gusto mo pa rin akong kasama? Mapapahiya ka lang sa akin kaya itigil na natin to, Andrew. Parausan lang natin ang isa't isa. At ako, maraming lalaki na yung gumamit sa akin. Maging yung mga pinsan mo. Madiing wika ni Cherry. Umiiyak ako kasi nabubwisit akong panay ka pa rin ng dikit sa akin. Inihinto ni Andrew ang kotse. Wala akong pakialam, Cherry. Hindi ko iniisip ang sasabihin ng iba. Mahal kita, hindi mo lang alam. Akala ko nga dahil lang to sa pangangailangan kaya ako nag-stay. Pero Cherry, ikaw lang. Ikaw lang ang palagi kong gustong makasama, mapaligaya, alagaan at makatabi sa kama. Hindi ako naging interesado sa iba, Cherry. Tanggap kita. Pero ikaw, tanggap mo ba yung sarili mo? Lahat tayo maaaring magbago. Ngayon pa? Ngayon pang ang dumi-dumi ko na. Pagak siyang tumawa. Naawa ka lang sa akin. Mahal kita. Napayuko si Andrew kaya naman nanlaki ang mata ni Cherry. Umiiyak ka ba? Hindi siya makapaniwala. Sa tingin mo, bakit ako iiyak? Cherry, mahal kita. Please lang, magsimula tayong muli. Lalayo tayo sa mga mapanghusga. Pakasalan mo ko, Cherry. Pakiusap ni Andrew. Tuluyan na siyang napahagulgol bago sila nagyakap. Ilang minuto pa ay nakarating na nga sila sa bahay. Pinagbuksan siya nito at hindi niya alam kung paano magpapaalam dito. Sa huli, isang goodnight kiss sa pisngi ang binigay niya sa binata. Naabutan niyang tulog ang kanyang nanay. Napangiti siya at tinabihan ito bago niyakap. Naramdaman niyang gising pa ito. Kanina pa kita hinihintay, anak. Sorry po, mama. Hindi niya mapigilang maluha. Palagi na lang kitang pinag-aalala at binibigyan ng problema. Ano bang nangyari?
Si Andrew, Mama. Tanggap niya ako. Anak, may panahon pa para magbago. Simulan mo na. Nakikita kong mahal ka ni Andrew kaya walang masama kung hahayaan mo siya. Napatango si Cherry bago natulog, nakayakap ang kanyang mama. Ilang araw pa ang lumipas, ay namanhikan na nga si Andrew. Gulat na gulat, maging ang mga magulang ng binata sa mabilisang desisyon. Tulad ng pinangako ni Andrew, ay lumayo sila sa kanilang lugar. Pumayag naman ang ina ni Cherry dahil malakas pa naman ito at dadalawin na lamang nila paminsan-minsan. Matapos lang nilang ikasal, ay lumipat na sila ni Andrew sa bahay na nabili na to. May kaya kasi ang pamilya ni Andrew kumpara sa kanila ng kanyang mama. Suportado rin sila ng mga magulang ng kanyang asawa at hindi na nakalabas pa sa iba ang mga gawain ni Cherry. Maging ang mga magulang ni Andrew ay walang ideya. Alam naman ni Cherry na hindi niya ito maitatago habang buhay at hinihiling niya na sana ay handa na siya kapag dumating ang araw na malaman ng mga ito ang totoo niyang gawain. Biniyayaan sila ng isang anghel sa ilang buwan nilang pagsasama. Tuwang-tuwa ang mga magulang nila sa binalita nilang mag-asawa. Sa ngayon ay masaya silang namumuhay at nag-uumpisa ng bumuo ng pamilya. Malayong malayo na si Cherry sa gawain niya noon dahil tuluyan na nga niyang iniwan at kinalimutan ang dating siya sa tulong ni Andrew.